Ito yung mga paninda ko mga kabindors, oh. Masasarap yan, donut. Good morning, good morning sa inyong lahat mga kabindors, no? Ayan, uh, tayo ay uh, maglalako ulit. So bali mamaya mga kabindors, no? Pag halimbawa maka, uh, makabinta tayo, dadaan tayong palengke mga kabindors. Uh, bibili tayo ng pangulam natin mga kabindors, no? So ayan, uh, babalikan ko kayo mamaya mga kabindors, no? Ito yung mga paninda ko mga kabindors, oh. Masasarap yan, donut. Yan. Ngayon, nandito nga pala tayo sa may tulay. Ito. Yan. Ilog to mga kabindors. Yan, ang ganda, oh. Yan. Update ko lang sa inyo yung ilog mga kabindors. Ayan mga kabindors, no. Uh, nabilhan ulit tayo. Ayan, yung kanina hindi ko na lang pinapakita. So ngayon, ito, uh, papakita ko sa inyo. Ayan. Saan dyan, ma'am?
Yung bilog?
Ah, ito. Ilan, ma'am?
Dalawa,
Ito, ma'am, sampu isa to. Ito, tatlo twenty. Sa ano, sa haba.
dalawa yung bilog kuya. Tapos isa yung violet. Sampu din yung violet.
Ah, sampu din. So, ayan mga idol, no, babalikan ko kayo mamaya. Ah, hindi ko kasi makuha. Ayan, kasi wala akong dalang cameraman.
So ayan uh, mga kabindors, no, uh, nakauwi na ako dito sa bahay namin. Ayan, pero hindi pa sa loob ng bahay namin mga kabindors. Nandito po ako sa labas. Bali, wala tayong gaanong binta mga kabindors, no, kaya hindi na tayo dumaan doon sa palengke. So papakita ko sa inyo yung tira ko mga kabindors, no. Ayan. Uh, papakita ko po sa inyo. Ayan po mga kabindors, yung tira ko, marami pa. So hindi tayo pinalad ngayong araw na to na maglako. Ayan. So bawi na lang tayo mga kabindors, no, sa susunod na paglako natin. Ayan. Uh, sana ay uh, panoorin nyo pa rin tong video na to mga kabindors. Maraming salamat po sa walang sawa ninyong uh, pagsusubaybay sa channel ko mga kabindors, no. God bless po sa inyong lahat.